Ate B, Ate B.
Oo.
Ate B, dun, dun.
Oh, ay, nakuha ko na. Ay, ito yung nagkakagulo.
May
Babayaan mo sila kumain yan, oh. Nagkakagulo na ng pagkain.
Sabi nahihilo daw siya eh.
Bago daw po umakyat ng Monte Maria, kakain daw muna po sila.
Ikaw, Nay.
Kaya, yung mga pakakain.
Eh, mababa ka pa.
Oo, hindi. Pakakainin muna natin yung si driver.
May elevator naman, Ate Kay. May elevator dun nga sa loob.
Ah, nagkakagulo na po.
Papauli. Hassle.
Jelly, kain ng jelly. Ate B, oh, baka mamaya ay ano. Sabihin, ikadami naman.
Pagkain po ni driver. Ah, Alan na. Ah, Alan.
Dati, ari.
Pagkakulang, kukuha ka dun ha.
Ay, sorry.
Ha?
Ari pala yung tinibag na.
Ah, ito pa, may sasakyan. 7-Eleven. Kay Alan ba?
Dito naman dinala. Ito naman ang bangin dati.
Wala pa itong kamahal ng bayad eh. Dati walang bayad dito eh.
Alin?
Dito. Nakarating.
Aba, siyempre, iba na eh.
Dinadayo. Yan.
Dakal ko mga kanin. Mama minene.
Shout out. Shout out po sa mga kumakain. Ano po ang
Ala, ito na kumakuha ng panatuhan.
Nga pala.
Eh, nakapalang lahat yan dyan.
Shout out po sa mga kumakain.
Ay, nako! Ay, nako!
Nag-react pa. Bibi, ba't yan lang ka na ulam mo?
Kumain ka ng iyok mo.
Hindi ka na namin aalok eh.
Bakit nahulog dyan?
Aba, hindi ka nakain.
Bahala ka sa
Ah, reduce ka muna. Ah, oo nga.
Paano saan pag hindi kinain?
Ayaw ko ng pansit, nakakaluog. Naku.
Di nguyain mo.
Ayaw ko. Gusto ko may sabaw. Meron akong kupajili dyan na tihuhuling. Sarap.
May
Ah, kapitili niyo.
Nasaan? Eh, ayun, ari pala. Mamaya, ihayin mo sa gitna.
sabi na picture-picture yun.
Cute. Bibili ko gusto mo fritada. Manok. Yun yung gayon. Wow.